Siyempre, nahiya naman ako sabihin, pero ang ganda. <laughs> Thank you, Direk Noel, and thank you, Alden. Thank you, Tita Mel.
Hello at welcome back sa aking channel. Napakasaya ng red carpet premiere ng A Family of Two, A Mother and a Son story ni na Sharon Cuneta at Alden Richards na ginanap sa Trinoma Cinema seven noong Sunday, December seventeen. Talaga nga namang napakabongga dahil talagang umattend ang at nagpa-interview ang mister ni Sharon na si former Senator Francis Kiko Pangilinan, nakasama din ang kanilang mga anak na sina Miel at Miguel. Marami ang mga natuwa nang bago magsimula ang pelikula ay pinasalamatan ni Sharon si Kiko pati ang dalawang anak sa pagpunta sa premiere night. Gustong-gusto umano nila ang, ang A Family of Two, A Mother and a Son story. Sabi nga ng mga umattend sa premiere night ni na Sharon Alden, so sweet daw ni Kiko pati ni na Miel, Miguel sa pagsuporta sa megastar. Talaga nga namang napaka-supportive ng pamilya ni Sharon Cuneta. Narito at ating panoorin ang ilan sa kanilang mga kaganapan at videos sa nasabing premiere night.
Good evening po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo sa premiere night namin ng A Family of Two, Mother and Son Story. Napakasaya po namin, medyo ninenervous kami, pero mas excited po kami dahil mapapanood nyo na ang aming pinaghirapan na pinagpagod pelikula. Salamat sa lahat ng Sharonians na nandito. Salamat sa lahat ng fans ni Alden, sa pagmamahal ninyo. We love you po. And
Um,
siyempre, nahiya naman ako sabihin, pero ang ganda. <laughs> Thank you, Direk Noel, and thank you, Alden. Thank you, Tita Mel. <laughs>
invite na lang po namin natin sila to watch.
Yes, ayan, may luha pa yata yung mata ko.
Dito po sa camera po.
Um, showing na po sa Christmas Day ang Family of Two, A Mother and Son Stories.
Yes.
Nagustuhan niyo?
<laughs> Ako nga man, napanood ko na, iyak pa rin tayo eh.
Ako rin, ako rin. Ang galing-galing ni Alden dito, grabe.
Galing, ang galing ng, ang galing ni Mama, ang galing ni Tita Mel, ang galing ni Direk, and all the cast.
Ang galing lahat. Eh, talagang, ano, effort talaga na group effort to.
Yes.
Family talaga kami. Ang galing ni Jackie, galing ni Miles, lahat sila.
Yes po.
<laughs> Thank you so much.
Congratulations po. Ah, invite na lang po natin sila to watch dito po sa camera po.
That's Christmas Day po.
Yes, this Christmas Day, December twenty-five po, Family of the Mother and Son Story. Um, napakagandang pelikula, sarap sa pakiramdam na nakagawa.
For, for the whole family talaga po.
Yes po, na nakagawa po kami ng ganitong pelikula sa lifetime namin.
Yes, at next year, iba naman gagawin namin ni Alden.
Next year ba naman? <laughs> Yes po.
<laughs> Kung ano naman, iba yung story pa rin.
Eh, kung ano nung kalokohan na naman po ulit.
Isang ano lang po, Family of Two now showing po.
Family of Two, now showing.
Family to a Mother and Son Story, now showing.
Thank you.
Napaka-supportive naman ng asawa ni Sharon Cuneta. Hanggang dyan na lamang po tayo sa ngayon. Maraming maraming salamat sa panunood at kung nagustuhan niyo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan at videos tungkol sa inyong mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Hanggang sa susunod na videos.